Bayan, ayan po ang bagyong araw ngayon. <laughs> Bagyong araw, ay takbo na! Dito na po tayo. Diyan, sa pwesto ka na dyan, pwesto. Pwesto na dyan. Ano masasabi mo, kaibigan, dito, kaibigan?
Malakas po yung hangin kagabi at natumba po yung ating puno.
Anong klaseng puno yan, kaibigan?
Ano ba to? <laughs> Ay, ino mo dito. Ano mo picturean?
Puno ng awit-awit.
Oo, oh, awit yan.
Ito po ang puno ng awit-awit. Ganyan po, kalalala.
Yan natumba kagabi. Ngayon na lang po yung hangin na yun, pag natumba po yung
Ano si attorney? Andun na po sa ibang dimension.
Yan kaya attorney namin, yan. Palakad-lakad lang, ikot-ikot. Tapos dito po tayo, ito ko kayo sa aming bahay. <laughs> Bahay. Pero sa amin yan, pero hindi sa akin yan. <laughs>
Dito po tayo sa cottage.
Cottage ni Junjun yan. Sa akin yan, sa akin. Pero hindi sa atin yan.
Ha? Oh, ay.
Hotdog.
Ahay? Ahay. Ang ganda ng ganyan ganda ng mga halaman, guys.
Mahina lang hangin yung kagabi, no? Mahina lang hangin.
Kitang-kita na sa gubat tayo. Tatambay tayo dito sa ating cottage natin. Let's go, mameng.
Oo.
Ayan ang boss kong poging-pogi. Ah!
Dito, dito. Alam mo, siya, bili tayong kape doon.
Kape, buhay na na. <laughs> Dito na kami, geng-geng.
Putulin mo na yan.
<laughs>